Pagkatapos nga ng recognition ng apo ko guys, ay ito na, ay pumunta na kami dito sa mall na ito. Syempre guys, pasyal-pasyal lang ba? At ito nga kami ay nakataksi. Dahil pagod na pagod na kami guys. Dahil sa mainit ang panahon, ay syempre siguro po dahil may bata din kami kaya kami nakataksi. Nang pumasok nga kami dito guys, ay nakatawag pansin sa akin itong nagtitinda ng smoking balls. Itong smoking balls na ito guys, ay sabi ng apo ko ay nakikita lang niya sa TikTok. Pero ako hindi pa ako nakakita ng ganito. Itong tinda na ito guys, akala ko nung dati ay puto. Eh nung sabi ng apo ko hindi yan puto at gusto niyang tikman. May presyo ito guys. Yes, may presyo ito. <laughs> Kaya isa lang ang in-order namin para dili po ka maungo guys ba. So ato gyud na siyang tilawan kung unsa jud ang lasa ana niya. Pero naka-amaze lang siya tingnan guys kay pag once nga imo dayong kaunon, ano, umuusok ba? Umuusok siya. Maraming bumibili guys. At ito nga nang pagdating namin dito ay daming taong nakatingin, yung ganun ba. Tapos nagwonder ako ba, bumili kami ng isa. Ayun yung Tagalog ko, hindi na nagkandamao. At yan guys, o tingnan nyo, ayan, umuusok. Nakatikim din ako ng isang piraso guys, pero hindi naman masarap, char. Pagkatapos nga namin dun guys, at umakyat kami sa itaas at nagtingin-tingin ng dress itong anak ko dahil gagamitin nila sa school. Pero nahulog pod sa ukay-ukay na lang guys, kay may mahal yata yon, no? May kamahalan yata yon ang ano na yon. At ito nakatingin-tingin kami, titingin-tingin sa casing, sa cellphone kasi nga recognition niya. At tawag pansin sa akin guys, itong aso na ito na nasa mall, pero mall. <laughs> Nasa malls pero nakaano naman siya guys, oy, naka-diaper siya. Okay lang at friendly niya, friendly niyang dog na ito guys. Hindi siya tumatahol. Ano lang ba, yung bang, ang bait-bait niya tingnan, pero yung itsura lang niya ba, parang matatakot ka dahil ang parang kakagatin ka, charot. <laughs> At umuwi na nga kami guys dahil gabi na. Gabi na guys dahil anong oras naman kami dumating doon, ay alas 5 na. Kaya eto mga ilang oras, no, alas 9 na yata ito guys. At ito nga guys, nang dumating nga kami dito sa amin, pagod ang mga person. Tingnan yung mga mukha namin guys, oh. Yan ang mukha namin, pagod na pagod na. Siyempre, ikaw ba naman, ang aga-aga tapos gabi ka nang umuwi, 'di ba? Kinabukasan nga guys ay graduation day na ng apo ko at ito ay pinakain ko na lang siya ng agahan. Alas 6 na pa ito ng umaga, 5, alas 5 yata ito ng umaga guys, at hindi na ako sumama doon. Dito na lang ako sa bahay at nagtatanim ako ng alugbati. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and my Facebook page, Marizinsimplelifestyle. Bye-bye!